Kinig ko yung boses mo sa taas. Ang ingay. Nakain ako ng sardinas. Tapos kinig ko yung boses mo. Sino kausap mo sa taas kanina? Sino kausap mo sa taas? Ha? Oh. Ay, kwento mo. Anong ginawa mo doon? Ah. Ah. Mm. Mm. No. Ano sabi ni nanay sa'yo kanina? Maganda ka daw? Maganda ka daw, sabi ni nanay? Ah. Mm. Ah. Nagkikwento ka pala sa akin? Kwento ka pa. Ano pang ginawa mo sa taas? Ah. Pero nagdede ka na. Tapos ka na dumede. Tapos ka na ba dumede, baby? Busog ka na eh. Pero bawal na humingi ulit dede. Kasi sabi ni mama, nagdede ka. Wala pang 2 hours daw. Kaya hindi pa pwede dede. Ah. Na-miss mo si Papa? Oo. Ah. Oh. Eh, ang tagal mong tambay dun sa taas. Nawiwili ka. Oo. Hindi ka na nasama kay Papa. Mm. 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 Hindi mo na sinamahan si Papa? Nakatambay ka doon sa taas? Sarap buhay mo doon? Oo naman eh. Mm. Dito, ayaw mo na dito? Gusto mo, taas ka ng taas? Talaga ikaw. Ano meron sa taas? Ba't ayaw mo dito? Ah. Ba't ayaw mo dito? Ano meron sa taas? May kalaro ka ba doon? Hmm? May kalaro ka? Sino kalaro mo? Kalaro mo si Amara? Aba, may kalaro na ang baby ko eh. Ah. Ay, sino muna maganda? Ah, sino maganda? Aba. Napagod ka na? Kwento ka pa, hali. Kwento pa ikaw. Ha? Oh, kwento ka, kwentuhan mo si Papa. Kwentuhan mo. Yung mga ginawa mo sa taas. Hmm.
Kwentuhan mo. <laughs> Ba't nalaki mata mo? Ba't nalaki mata mo? Sino yun? Kwentuhan mo si Papa. Kwentuhan mo si Papa. Kwentuhan mo si Papa mo. Ginawa mo sa taas. Talaga naman. Nahiya ka na sa camera? Nakita mo na? Kasi naman yun. Babay na ikaw sa kanila. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na po. Bye-bye na. Bye-bye. Eee.